Ay, madaling araw na ang time. 2 a.m. 2 a.m. Tingnan mong anak ko. Chelo! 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 Ayan, suplado na naman ang anak ko. Uh, tingin sa camera, baby. Yehey! Oo, oh, oo. Oh. Ayan ang camera. <laughs> Smile! Smile, baby! Smile, say hi, hi xin chào tất cả. Ài, anh na, tóc na hú. Yên yên à. I Hello, hello, go. <laughs> Tara, buah buah tinggi dah. Buah tadi. hah buah tadi. Jalan. Oh. lah <laughs> I <laughs> didn't know. Yeah. Antok lang. Ayan, tinawa naman, naman ang anak ko. Baby smile. Oh, nakatingin sa na ganyan. <laughs> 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 Tingnan mo naman, oh. Jello, look at the mirror. <laughs> Yan. Yan ang mukha ni Jello pag alas 2 na madaling araw. Gising na Yan ang daily routine. Jello, say hi to the camera. Hi. Hi, Jello. Jello. Oops. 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 Jello. Jello, sa akin? Tingnan sa camera. Okay. Jello. Oh. Ano yung mukha ni Jello? Oh. Yan. Tingnan mo ano, Oh. Oh. Tulog na ikaw. Ayaw eh, matulog. Huh? Uh, ha? To... Tulog na ikaw, Jello? And... Tulug, yeah. Ah, ah, what